Hello mga kagoti! Update ko lang kayo sa aking farm ngayon na nandito sa gilid ng aking bahay. Andito na sila ngayon. Kauuwi-uwi lang galing pastulan. Oh, ayan sila oh. Nagpapahinga yung isa, yung anak ng native. Ayan siya oh. Oh, babae yan. Oh, upgraded na siya. Makain sila ng feeds. Ayan sila oh. Binigyan ko sila ng Integra. Dito yung iba. Ang dudungis nila kasi puro ba naman hinog na mangga ang kinakain nila dun sa lote. Kaya yan ang mga itsura nila, hindi ko pa sila napapaliguan. Oh. Oh. Yung puti brown na. Puro daktana ng mangga, hinog na mangga. Ayan oh. Ayan. thirteen pieces na lang sila dito guys kasi yung apat nandun sa kabilang lote. Doon na nakatira. Nandun yung native oh. Ayan. Ito yung magkapatid. Pingas ang tainga nung isa. Sumabit kasi yung ear tag. Kaya napunit. Ayan, ito oh. Huling araw na niyan. Si ear tag number six. Abangan nyo ang vlog ko dyan. Kasi saswap ko na sa Calapan. Dadalhin ko bukas sa Calapan yan. Ear tag number six. Ayan ang ear tag niya, number six. Pakalapan na kami bukas. Isaswap ko ng backling. Uh, ano? Ah, ito yung pinakamabait kong backling. Ah. Hmm. Amusing amusin. Kulay brown na. Ang takaw ng mga manggang hinog. Ano, ha? Ha? <laughs> Hmm. Ano? Hmm? Doon sila guys. Oh, yan ang kaganapan ngayon dito sa aking backyard. Ayan. Oh. Pagod na pagod galing sa pastulan.
Alright, hanggang dito na lang guys. At thank you for watching. Please subscribe, follow, and share. God bless you all. Bye-bye. Meh. <laughs> Ano? Alright. Bye-bye guys.